Hi guys, good morning po sa mga naghahanap sa akin or nagtatanong na kumusta ako.
Para ito sa mga O F W na mag-a-apply pa lang.
Okay na po ako, good. Nahawak na po, nandito na po ako sa Pilipinas at hawak po ako ngayon ng O W A.
Pili kayo ng agency na mababait na hindi ma ng
And nagpapasalamat po ako sa embassy sa tulong at pag-rescue sa akin doon sa agency.
ng kanilang mga
Dahil kung hindi po dahil talaga sa inyo, kung hindi dahil niyo po ako piniga, dahil dito sa nakita niyo mga pasa sa ulo ko. Kasi guys, nakaranas po ako ng pambubugbog ng agency.
kinang dito. Kanilang mga katulong na pinapadala.
Agency ng Kinan, please. Sa mga nag-a-apply, tama na po.
Kinang pala ang agency niyo.
I-notice niyo po yung kung anong agency niyo.
Tandaan ninyo guys.
Kilalang kilala ko tong agency na to.
Kinang ang ngalan, ang pangalan ng agency niyo.
Ganun po ang ginagawa nila sa mga taong bumabalik sa kanila. Minamaltrato, inahagupit, na ikaw na lang iiyak.
Maltrato. Narinig niyo
Hindi mo na lang alam kung anong gagawin mo sa sarili mo, kung mangyayari yun sa'yo, nangyari sa akin.
Hindi kayo guys. Sinasabi niyo
Eh, ko lang kung alam to ng agency ko dito sa, sa, dito sa Pilipinas, sa Mayon.
may mga pasa siya.
Eh, humihingi rin naman po ako ng katarungan. Gusto kong maipasara yung agency na yun.
Dapat lang.
Pero di ko alam kung paano ako lalaban. Di ko alam kung paano ako, paano ako magpa-file ng kaso.
Sir Arnold Ignacio Rapital po
Kaya, guys, mag-iingat po kayo. Mag-iingat po kayo. Nakaka-traumatize po ang nangyari. Alam niyo guys, nung makauwi ako, makalabas ako ng bahay ng amo ko, akala ko ligtas na ako.
Mabait ang agency ko guys.
Dahil hindi ko na, wala naman akong alam kung sinong kukuha sa akin o susundo. Nung malaman ko na agency ang kukuha sa akin, wala nang ibang ginawa kundi magdasal.
Agency pala ang sumundo sa kanya.
Pero nangyari pa rin ang kinakatakutan ko mangyari. Nakakala ko ba hindi na ako makakauwi talaga ng buhay? Akala ko pupulutin na lang ako sa basurahan, nakabalot sa itim na plastic.
Ay, talaga.
Buti na lang nandyan kayo guys at naghanap kayo sa akin. Hindi nyo, hindi nyo, hindi kayo tumigil ng suporta at pag-aalala nyo sa katulad namin mga O F W. Hindi kami nawala ng pag-asa at lumaban din kami para sa, para sa inyo, para sa pamilya namin.
Tuloy, tuloy-tuloy ang
Na mapapatunayan namin na walang O F W yung mamamatay, na lalaban sa kahugupitan na ginawa nila.
Grabe ka pala.
Opo, sasabihin ko po sa inyo, mga ilang buwan ako doon, okay ako. Pero yung buwan na yun na naging okay ako is hindi totaling okay okay yun. Kasi nakaranas po ako ng pambabastos ng paulit at paulit, ulit na sinasabi nila na na-actionin na nila pero hindi.
Oh my God.
Kasi hindi naman uulitin yun sa'yo hanggat hindi naman nila ulitin yun sa'yo, di ba?
Sana masira ang agency na yun.
Kapag may action. Pero hindi. Ginamit, ginamit po nila yung video ko, yung mga picture ng bata sa phone ko, panlaban sa akin.
Pero hindi po ako titigil doon kasi nakalabas nga po ako ng bahay ng amo ko. Hinayaan nila akong lumabas. Naka-apat na check sila sa mga gamit ko. Naka, sa phone ko, kinuha ng amo ko yung phone ko, chinek nila bago ako lumabas pero wala silang nakuhang panlaban na ebidensya sa akin. Ngayon, agency ang gustong ibagsak ako, gustong takutin, pinasulat ako ng mga mga kasinungalingan na ganito, ganito, ganita. Lahat.
Oh my God.
Kaya guys, sa mga naghihirap din dyan sa Saudi, lumaban po kayo, ipaglaban niyo po ang karapatan natin bilang isang O F W. Kaya yun, nagpapasalamat ako at makakauwi na ako ng ligtas. Salamat po sa Polo, sa O W A, sa Embassy sa Jeddah. Salamat po, maraming maraming salamat po sa binigay niyo sa akin ng suporta hanggang sa pag-uwi sa Pilipinas. O W A, salamat po. Sir Arnel, ito lang po ang hinihiling ko sa inyo. Sana po matugunan niyo po at mapansin niyo po yung pananakit ng agency ko sa akin. Ayoko po na may mga Pinay pa po na magpupunta doon na ganito ang mararanasan ko. Please lang po, Sir Arnel, tugunan po ninyo ang panawagan ko na sana gusto kong magsampa ng kaso laban sa kanila.
Maano pa.
Or kung gusto, ano lang, kung ano man po ang magagawa po ninyo, sana po tignan niyo po yung about sa ganito. Maraming case po pagdating po dito sa agency na to. Naka, nakatambak po yan doon sa embassy sa Jeddah. Sir Arnel, hindi po ako nagsasabi ng kasinungalingan. Totoo lang po lahat ng sinasabi ko ito. Ito pa po yung pasa, pang four days na po yan ngayon, wala pong medication. Pero pag, pag-uwi ko po ng Tacloban, baka po mapagamot ko po ito.
thirty years na siya.
Yan lang po. Salamat po.
Sa kanya. Sir Arnel.